For today's video pala guys, is i-review natin tong version three nila na twenty twenty-four model na Click one two five i. So ito yung pinakamabentang scooter dito sa Pilipinas at ito i-review natin tong kulay black na meron siyang design or sticker na dilaw. So hindi ito yung two-tone guys dahil merong isang, isang variant natin na two-tone yung colors. So mas mura ito guys kumpara doon sa isang variant nila na two-tone. Ito yung kanilang version three. Marami din nagsasabi na version four na ito, pero kung tutuusin version three lang ito dahil kulay lang yung nabago. Yung specs and features nito ay halos kaparehas lang sa unang version three na nilabas ni Honda. So dito nga sa kanyang headlight, ganoon pa rin naman ang itsura niya. Walang pinagbago, pati yung korba halos parehas pa rin sa version three na naunang nilabas. At naka, gumagamit pa rin ito ng L E D na headlight, pati yung kanyang daytime running light ay puro L E D na yan guys. Ganyan guys yung itsura niya kapag nakailaw. So napakaganda nito guys at napakaangas tignan kapag nakita nyo ito sa gabi dahil napaka-visible nito guys dahil L E D na lahat ng kanyang ilaw. Makikita nyo naman na yung itsura niya ay napakaganda ng kanyang ilaw dito sa kanyang daytime running light. Ito na rin yung kanyang headlight guys at yung kanyang turn signal light ay puro L E D na yan guys. So napakaganda guys. Pagdating naman dito guys sa kanyang unahan, ang size naman ng gulong niya dito sa unahan ay ninety eighty by fourteen, tubeless na yan guys. At yung braking system niya dito sa unahan ay naka-disc brakes. Ang kagandahan guys dahil itong motor na ito ay equipped na ng combi brake system. At ganito naman guys yung kanyang itsura ng kanyang disc dito sa unahan. So wavy design na disc dito sa unahan. At ang kulay ng mags niya guys is kulay black. Ayan, so kulay black yung kanyang mags. Yung two-tone kasi guys is parang bronze yung kanyang pagkakulay ng mags. Ito ay kulay black naman. Ayun nga, sabi ko nga kanina, decals lang ang bin-, binago dito o yung kulay. So itong isa na to is kulay dilaw na stripe. May stripe siya na kulay dilaw, sticker lang. Pero overall halos parehas pa rin siya doon sa naunang version three. So yan guys, dito sa likuran guys, kung makikita natin naka-L E D na rin yan at same pa rin sa version three yung kanyang design at napakaganda at napakaangas nga naman talaga. At naka-L E D na rin ng kanyang turn signal light dito sa likuran at meron din tayong plate light syempre. Puro L E D na yung gamit niya at patulis siya guys.
Yan, so napakaganda guys at medyo mahaba rin yung fender niya, maiwasan talaga yung mga talsik or alikabok na pwedeng tumalsik sa likuran natin. So napakaganda. Pagdating naman sa likuran niya guys, meron tayong single shock absorbers para sa kanyang rear suspension dito sa likuran at naka-unit swing siya. Sa braking system naman, gumagamit pa rin ito ng drum brake guys. So hindi pa siya disc, naka-drum brake pa rin yung motor na ito. Pagdating naman guys sa size ng kanyang size ng likod sa gulong ay meron itong size na one hundred eighty by fourteen at tubeless na rin yan guys. Wavy design din yung kanyang mags na, dito sa likuran. So pagdating naman dito guys sa kanyang uh, tambucho guys is napaka-sporty din at parehas lang din niyo siya sa itsura ng version, version three sa naunang lalabas. At ito naman yung kanyang itsura ng kanyang decals dito sa gilid guys. So ito lang talaga yung binago dito, yung decals lang. Footrest, ganun pa rin. Sa footboard niya naman guys is napakaganda rin at dito mo rin makikita yung battery. Ayan. So nandito at meron din siyang wrap texture para hindi siya madulas. So napakaganda. So pagdating naman dito sa susian niya guys, naka-shutter key pa rin ito pero pwede mo naman siya may lock para sa safety features ng ating motor para hindi siya manakaw. So meron naman siyang lock at dito mo rin mabubuksan ang iyong upuan. Sa version three talaga ito yung nag-upgrade sa kanya kumpara sa version two dahil meron itong U S B charging port dito. Ayan. So hindi lang siya makita pero meron tayong U S B port dyan. So maganda to kung tayo ay mag long ride or gagamitin natin pang hanap buhay, hindi na tayo malulubatan ng ating mga cellphone. Para naman sa espasyo niya guys, ito yung espasyo niya dito sa kanyang U-box. So napakaluwag din ng espasyo niya at kasya dito yung half face helmet guys. At ito yung kanyang gas tank. Grab bar. Napakaganda. Pagdating naman sa upuan, napakaganda ng kanyang upuan dahil malambot din siya guys. Ayan. Mga pindutan niya guys, meron tayong electric dito, high and low, busina, tsaka turn signal light. So wala itong pass switch guys. Yan lang yung mga pindutan niya. Subukan lang naman natin i-open. So ganito guys yung kanyang itsura ng kanyang panel gauge. Naka fully digital meter panel gauge na rin ito at colorized na rin yan guys. So napakaganda at napaka-visible yan sa gabi. Talaga makikita mo talaga yung kanyang odo at information tungkol sa iyong motor.
Pagdating naman sa specs ng makina nito, mayroon itong engine type na four stroke, two valve, single overhead cam at liquid cooled. May engine displacement naman ito na one hundred twenty-five c c at may engine transmission na C V T. At may maximum power naman ito guys na eight point two kilowatts at eight thousand five hundred R P M at may maximum torque naman ito na ten point eight newton meter at five thousand R P M. Pagdating naman sa laki ng kanyang tangke, meron itong fuel tank capacity guys na five point five liters at kaya naman umabot ang isang litro mo sa layo fifty point three kilometers per liter. Pero nakadepende pa rin yun guys sa road condition at sa bigat ng rider.
Guys, no, kung gusto nyo kumuha rin ng motor dito sa Alabang ay bumisita lang kayo dito sa Alabang branch sa Motor Trade. Marami silang mga option dito or marami tayong pagpipilian ng mga motor na pwede natin makuha ng installment at cash. Guys, maglalagay ako ng link sa description box. Kung gusto nyo kumuha ng motor dito sa Motor Trade Alabang ay pwede niyo silang bisitahin or contact sa kanilang Facebook page. At ilalagay ko na lang din ng kanilang contact number dyan. Kaninang ni-review natin guys, yung price pala noon is eighty-two thousand three hundred ninety at yung kanilang uh, premium variant na two-tone ng kulay guys, yung kanyang presyo. So eighty-four thousand eight hundred ninety pesos.